Yan, magandang uh, hapon sa inyo lahat uh, mga lods. At nandito ngayon sa poultryhan ng itik namin po kaming pinagagawang uh, kulungan po ulit uh, ng itik. Ang sukat po dito ay sixty by sixty feet at pwede maglaman po ng uh, one thousand heads. Ito, sa nakikita <laughs> yung video, hindi pa tapos. Uh, halos gumastos na kami ng ano ng uh, two hundred seventy thousand labor materials na po. Ayan. Dito. Kasama na yung ano doon, Lods, yung bubungan niya. Kasi yung bubungan niya umabot ng ano one hundred three thousand. Bubong pa lang yun. Kaya medyo malaki-laki na ginastos namin. So itong kulungan na ito mga Lods ay uh, kakaiba to sa mga nauna naming kulungan na nakikita ninyo. So semi-hanger yon, single lang. So isang side lang yung may hanger area. Hindi kagaya nito, dual semi-hanger. So magkabilaan, kabilaan, meron siyang hanger area. Ayan po, papakita ko sa inyo. Ito po. Ayan. Ayan po. Sa kabila, yun ho ay uh, dito rin, sa kabila rin. So ang itik, dito ho iinom, magkabilaan, doon din iinom. Tapos dito ho sila mangingitlog yan sa lapag. Ayan. At uh, ngayon po ay uh, kasalukuyang uh, nagpa-primer po kami ng mga kasama ko. Ayan, marami shoutout kay Buster Dagul, idol. Sila shoutout kila Kuya Jerome at kay Pedapel. Si unang Pedro, Timoteo. <laughs> Ayan po, tingnan nyo Lods yung mga structural na ginawa dito sa kanyang uh, roofing. So hindi talaga tinipid yung materyales. So mabigat yung uh, materyales na ginamit namin, hindi basta-basta. Ayan po. So ito ay maluwag-luwag ito mga lods sa sa isang libo, sixty by sixty feet. Ayan. Ayan po siya. Po. Tapos yung ginamit po naming mga poste ay uh, ito po. Ayan o, P V C lang, binuhusan lang namin ng ano, ng uh, semento. Bali thirty poste po ito mga lods yung ginamit namin. Tapos angle bar, parlina. Tapos yung bubong niya point five na seven point three one meters ang haba. Tapos thirty-eight yung magagamit namin na bubong. Yan, medyo malaki-laki ito mga lods. Yan, malaking puhunan ang uh, lumabas dito. So naubos lahat ng ating kinita sa itik lang. Papagawa pa lang nito. Ayan po, no. Panoorin nyo lang ho itong video at ilal- igagala ko po para magkaroon ho kayo ng idea kung uh, gusto nyo magpagawa ng uh, poultry ng uh, itik. Ayan po. So dito lods ay uh, hindi basta-basta yung nagpagawa kayo ng ganito kagandang poultry, eh, kikita na kayo. Hindi ho ganun sa the farming, hindi ho nakukuha sa ganun yun. Uh, management po talaga. Sa dapat hands-on ka, lalo na sa simula pa lang, wala pa masyadong alam sa the farming. Ayan po.
Ito dito. Yan, dito yun, oh. Bali, precast yung ilalagay namin dito, yung sasalo dun sa steel matting, kabilaan. So dito na rin babagsak yung dumi ng itik nila. Ayan po. Ayan, tuwan-tuwa yung mga kasama ko, idol, oh. Ayan. So up- i-update ko kayo lagi dito mga lods. Ayan. Please, uh, subscribe po sa aking uh, YouTube channel, no. Ayan, Engineer Agri po. Ayan po. Then, labas niya mga lods, ganyan po itsura niya, hindi pa tapos. Ayan.